Ito mga ka-mechanic, ito oh. Mahirap siya i-down at ma-down lang siya kung yung switch na lock ay naka-unlock. Yan. Okay. Yan siya. Oh, matigas, ano? At ito ay naka-brake. Paano mo ito i-release siya? Kaya kala mo guba, oh, hindi na siya makuha. Ma-release lang to, oh. Release lang pag i-up mo to ito. Ito. Tanggalin mo to at i-up mo, yan. Oh. Pag maklaro na siya, ma-up. Pero ang problema nito kay naka-engage pa rin ang kanyang handbrake. Paano ba ito ayusin? Okay. Ngayon ay ating alamin kung paano. Yan, oh. Oh, hindi na siya maibalik. Oh. Ito pala ang technique sa pag handbrake. I-press mo ng matagal. Yan, i-press mo ng at i-off mo. I-press din i-off. Okay, yan lang ganun, oh. Yan. Oh, release na. Yan. Yan lang pala ang pinakasekreto. Okay. Yan lang po. Oh. Yan. Oh. Yan lang. Okay na. Yan. Okay. Yan lang pala ang sekreto ito. Oh, handbrake. Yan, maraming salamat.